aduna bagayta unikong konsepto gikan sa karatoberoban. Ang ibase sa kinabuhi, ang biktimsya sa mga, ang pribadong mga, kuyog sa mga oposisyon kaatas sa kantayan ni Sip Bilinino isip kaawahan sa bansang Pilipinas. Isip pinagdang mga anak kita kay bigo atong Rodrigo Roa Duterte. Karong panahon na, ligamin na ito ang ating um, panahon, oras, atensyon. O okay, pinasin ka sa napag-ampo para sa ating amahal na okay. pag-ampo. Okay. Okay. sa ating mga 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 Kami pong kumahal, dapat ay salamat sa inyong mga kalitan na nagkaroon. Nagatapok na kayo sa, sa Arcade Center sa Maranding, Maranding Maranding, Malala ng sa usap na na mga mo sa pag para suporta sa among tanging presidente na si P.R. Archive sa Big Bung, sa Kesal itu semua soal contoh. Jadi kalau ni ada kesal itu, orang biasa ama malas, tak tahu mana ini, mana itu. Biasa luar, terniapat luar. nak mulut orang biasa, nak Lord, protection from the Lord. O Lord, kami yung mag-aamit na ikaw mo ko panalangin sa among kanilang presidente na si Digong Duterte kaya, kaya na siya karoon na nanginahanggang o mga prayer, support, Father of God para sa iyang situation na iyang nanahitabo sa iyang pinagawin. Nakita niyo mo iyang kasing-kasing ang itong amahan na we love the Filipinos so much. Lord, Lord bless his life, Father of God. Masayot ka, Lord of God. Ipita mo rin yung kong tanan na kung ano yung kasing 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 siya ka dedicated sa iyang kapalagad sa mga katawahan sa Pilipinas. Isa, Lord, karoon na ulasa. Ikaw, mga panalangin ng kaniya, matagal nyo siya pangalang panglawas, ayunan sa iyang malapitan. Sinasayot ka,